Mga kaakay, samahan nyo kami dito sa Makati City upang bisitahin ang isa sa mga legendary na kainan dito, ang Aling Sosing's Carinderia. Isa nga ito sa kainan na napuntahan ni Mark Wiens dito sa Pilipinas at marami na ring vloggers ang nagsipunta rito. Mula dati pa ay talagang punong-puno na ng tao ang karinderyang ito dahil di hamak na masarap naman daw talaga ang mga lutong bahay nila dito. Tikman natin ang kanilang sikat na inihaw na liempo na talaga naman binabalik-balikan ng mga parokyano nila dito mga kaakay. Kaya naman tara na, kain tayo!
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Tayo'y magsama-sama, bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad, may respeto, dignidad, kay saya sa damdamin, atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo.
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.